Nagkaroon na po ng pagkakataon na may pagkita si Pangulong, Pangulong Duterte sa mga mayor dito po sa Luzon at ilang mga Tagalugar, ilang mayor sa Visayas. Mukhang hindi yata pinagsabay-sabay, napakaraming mayor sa buong Pilipinas kasi. Ang mga taga-Luzon po ang unang kinausap kahapon. Hindi ko lang babanggitin kung sino po ang nagbanggit sa akin na mayor, pero nakausap ko na po at uh, uh, alam nyo, closed door po yung meeting, pero hindi naman ho masama palang ilabas. Talagang malaman lang ho ng publiko kung ano talaga ang nangyari. Initial po na nabanggit sa akin ng isang mayor ng Metro Manila, talagang galit ho ang ating Pangulo sa kampanya laban sa illegal drugs. Inutusan po ang lahat ng mga mayor na kumampanya laban sa illegal drugs at tumigil ang mga sangkot o nakikinabang, protector o drug lord ng mga mayor. Madidiin po ang P I. Madidiin po ang tagubili ng Pangulo sa mga mayor. Alam nyo, ang isa ho sa sinabi ng Pangulo sa mga mayor, ipapapatay daw nila ang mga mayor pag hindi tumigil. At alam nyo, ang, ang kanyang inutusan ng mga napapatay daw, yung chief of police mismo. Well, alam nyo, ang chief of police at saka mayor, magkasabwat yan eh. Sa uh, lahat ng <laughs> ginagawa sa City Hall at munisipyo. Ah? Paano kaya kung yung uh, chief of police, sabi ko nga doon sa mayor na kausap ko, paano kung yung chief of police involved din, sinong papatay sa kanya? <laughs> Well, hindi ho biro. Talaga hong galit ang Pangulo kahapon. Hindi po lumabas sa media ito. Ngayon pa lang kasi sinasabi ko, base doon sa aking mayor na nakausap, hindi ko muna babanggitin ang pangalan, dahil nga daw nagulat siya. Marami daw pong mayor na may merienda, hindi nakain yung merienda eh. Sa tatindi po na sinabi ng Pangulo at galit daw po ang Pangulo sa mga local official na involved sa drugs. Hindi daw tinukoy ang mga pangalan. Pero matindi raw ho ang bilin na itigil na ninyo. Now na, hindi bukas. Kung hindi, baka daw may mangyari. Pangalawa, ipinapatigil din po ng Pangulo ang maling paggamit ng mga intelligence fund. Alam po niyo itong mga intelligence fund ng ating mga mayor sa buong Pilipinas, daan-daang milyon yan. Milyon-milyon bawat isang mayor. Ipinapatigil din po ang paggamit ng mali. Alam kasi ni Pangulong Duterte kasi dating mayor siya. Dapat po talagang gamitin ng tama ang intelligence fund ng Office of the Mayor. So patikim lang ho yan na aking gustong iparating sa inyo. Nangyari na po kahapon At susunod po sa mga susunod na araw, yung mga taga-Visayas at Mindanao. Kasi nga po, taga-Luzon at Metro Manila ang kinausap na inunang kinausap ng ating Pangulo. Mga kaibigan, sa iba nating mga balita, planong pagpapa, pagbabalik, ha? Panumbalik ng martial law, balu, uh, parusang uh, or batas militar. Tinututulan daw po ng maraming Pilipino. Yan ang lumabas sa survey kasi ng S W, uh, S W S. Okay? Uh, social, uh, itong uh, so, uh, weather station. Bawal or ayaw nila na magkaroon ng batas militar. At mukhang yan din ang gusto ng Pangulo. Hindi naman niya agad gagawin yan kasi nga sa ilalim ng ating nineteen eighty-seven Constitution, hindi ganun kadali. Kung gagawin man ng Pangulo, may limit lang with two months o uh, sixty days lang. After nun, kailangan sundan o suportahan ng Kongreso. Pag hindi sinuportahan ng Philippine Congress ang batas militar, after two months o sixty days, mababaliwala yon. Yun ang limit at power ng Office of the President. Dahil dyan, meron tayong safeguard dyan. Pangalawa, ay sa survey, ayaw talaga ng mga Pilipino ang batas militar. Ayos. Vice President Leni Robredo at Chief Justice uh, Maria Lourdes Sereno. No sure raw, wala ho sa uh, yearly ah, na Bindi Honor sa ating mga, alam nyo, yearly ginagawa ito, napakaganda po nito. Ito po yung ginagawa sa Malacanang dahil lahat po ng ambasador ng iba-ibang mga bansa dito sa Pilipinas ang nagiging uh, regular na uh, nagiging uh, nakakasama ng Pangulo tuwing first week or January. Napakahalagang event po nito dahil yan ang uh, pagkakataong magkita-kita ang mga ambasador at uh, ang Pangulo. Pero hindi po dumating ang pangalawang Pangulo dahil nauna palang kinansel ang invitation. Ah, December pa raw nakatanggap na ng invitation pero kinansel, na, kinansel noong August o nitong uh, January four dahil sinasabi raw ng Pangulo ay mukhang uh, selected lang o talagang hindi siya kasama. Ah, marami na raw po yung mga bisita. Naku talaga, ito na yung uh, talagang magkaiba na ang daan ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo. Naputol na talaga ang kanilang komunikasyon. Ultimo itong uh, yearly na event na ito, hindi na isinali o hindi na kasama ang pangalawang Pangulo. Pati yung Chief Justice wala rin. Anyway, yan ay uh, diskarte ng Pangulo. Ay, tingnan natin kung ano mangyayari. Politika yan. Hmm. Malacanang, nakahanda na ho sa pagdating daw ho ngayong araw na ito ni Prime Minister, Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ano ha? Ngayong araw na ito darating, overnight lang po ito. May dinner mamaya sa Malacanang at bukas po ay pupunta ng Davao.
Okay? At uh, mukhang uh, tutuloy talagang makita at gustong makita ang bahay ng ating Pangulo at iba pa sa Davao. Kaya maraming event. Mula ngayon hanggang bukas, ang ating bisita ay Prime Minister ng isa ho sa mga bansang respetado, ang Japanese government. Respetado yan sa buong mundo. Ah, hindi lang ng China kasi kalaban ng China. Pero respetado, tumutulong sa atin yan sa mga development. Ang seguridad ng pulis, militar at iba pa dito at sa Davao, nakaready na raw. Walang problema. Ayos. Kaligtasan ang mahalaga dyan. Plano ho ng Pilipinas ng uh, ano, uh, panalo ng Pilipinas. Ibig sabihin, yung pagkapanalo ng Pilipinas doon sa International Court, kaugnay nga po yung kaso ng China at ng Pilipinas, hindi daw ho tatalakayin sa ASEAN Summit. By the way, mula January hanggang November po yung ASEAN Summit na ang gagaw- dito po gagawin sa Pilipinas. At kasama dyan ng China. Hindi raw tatalakayin. Wow, tingnan natin kung ano ang mangyari dyan kasi tayo po ay nakikipagrelasyon sa Chinese government sa kasalukuyan. Kaya pagka ginalaw ito, baka magkaroon ng ibang kulay. Dagdag na contribution daw po ng S S S. Illegal ayon sa ilang mambabatas. Bah, hindi ginawa yung batas. Nung ginawa ng batas, binito ng dating Pangulo. Ngayon, walang ginawang batas. Executive order lang. Or Office of the President lang. Ngayon, sasabihin ng mga mambabatas, illegal. Ah, tige. Mayroong uh, technical at legal battle dito. Technical issue ito. Magiging usapin ho ito. Maaaring makarating pa ng Korte Suprema kung pupunta yung iba. Panukalang dagdag buwis sa mga beauty packed uh, product? Ito na yung sinasabi natin. Inulan ng reaksyon sa social media. Kasi ho, pati na ho yung mga doktora, mga tungkol nag-aalaga ng mga skin ng ating mga kababayan, eh, yung mga paggamit na kung ano mga beauty product at iba pa, at pati mga supplement daw ay uh, gusto yatang buwisan. Kaya maraming umaangal dito. Mga Bombay, <laughs> ah, mga Indian po, ano ha? Ah, maaari daw hong arestuhin kag, uh, kahit wala hong warrant of arrest ayon sa D O J. Ito yung kampanya laban po doon sa five six. Pero hindi ho mga Indian lang ho, ha? Hindi lang ho mga Bombay ang involved sa five six, ha? Alam ba nyo na maraming Pilipino ang negosyo ay five six? Punta kayo sa mga palengke, punta, punta kayo sa mga talipapa, sa mga terminal ng mga jeep, bus at kung ano-ano dyan. Nako, maniwala kayo. Maraming Pilipino ang negosyo five six. So hindi lang Bombay ang dapat kinakampanya dyan. Pero wala nang warrant of arrest, pwede kayong hulihin. In other words, pati kayo, kapitbahay nyo, pwede nang umaresto sa inyo pagka five six ang inyong negosyo. Away ito, sigurado. Pero marami po ang tatamaan dyan dahil yan naman ay illegal talaga. Dahil malaki ho yung five six interest na ganyan. Mahirap na nga, wala ka na nga ang pera.
I-increase ang ka-, mayroon pang increase na malaki, kawawa naman ng mahirap. Executive order para ho sa tinatawag na full implementation po ng R S Law. Ayan. Permado na daw po ni Pangulong Duterte. Ayan, ipapatupad na po kahit na meron pang mga T R O dati na binbin ito sa Korte Suprema. Ang R S Law, ang layunin po nito ay bawasan or kontrolin ang pagdami ng mga Pilipino para sa kapakanan ng mga misis, mga kababaihan, na hindi naman sila magkasakit at higit sa lahat, hindi dumami ang supling na hindi naman kayang pag-aralin at bigyan ng magandang buhay. Okay? Yan ang uh, layunin niyan. Planong pagpapatayo po ng tinatawag na underwater park daw ho sa may Palawan, mariing tinututulan. Oy, pati ho si Secretary uh, uh, Gina Lopez na nadinig ko sa news kahapon, tumututol din yan. Hindi siya papayag na masira ang Coron Palawan. Napakaganda po ng Coron Palawan. Ilang beses na ho nakarating ako dyan, napakaganda talaga. Eh kung sisiraan yan dahil mayroong park na itatayo, huwag naman. Yung ating kalikasan ay proteksyonan, hindi sa interest ng kapitalista lang o ng mga negosyante. Kailangan may proteksyon ang ating kalikasan. Yan ang mahalaga. Dalawang suspect sa pagmasakay sa mangingisda sa Zamboanga, nahuli na po. Lumalabas nga po na ito'y away ng pamilya. At baka daw ho may related din ito sa drugs. O, baka ho may illegal na gawain ho yung mga nagmasakir. Kaya pinatay yung mga kabilang pamilya. Away ng pamilya tungkol sa business. Away ng pamilya tungkol sa hanap buhay. Ang madugong masaker sa Zamboanga sa ating mga mangingisda. Uh, so, uh, weather station. Bawal or ayaw nila na magkaroon ng batas militar. At mukhang yan din ang gusto ng Pangulo. Hindi naman niya agad gagawin yan kasi nga sa ilalim ng ating nineteen eighty-seven Constitution, hindi ganun kadali. Kung gagawin man ng Pangulo, may limit lang with two months o uh, sixty days lang. After noon, kailangan sundan o suportahan ng Kongreso. Pag hindi sinuportahan ng Philippine Congress ang batas militar, after two months o sixty days, mababaliwala yon. Yun ang limit at power ng Office of the President. Dahil dyan, meron tayong safeguard dyan. Pangalawa, ay sa survey, ayaw talaga ng mga Pilipino ang batas militar. Ayos. Vice President Leni Robredo at Chief Justice uh, Maria Lourdes Sereno. No sure raw, wala ho sa uh, yearly ah, na Bindi Honor sa ating mga, alam nyo, yearly ginagawa ito, napakaganda po nito. Ito po yung ginagawa sa Malacanang dahil lahat po ng ambasador ng iba-ibang mga bansa dito sa Pilipinas ang nagiging uh, regular na uh, nagiging uh, nakakasama ng Pangulo tuwing first week or January. Napakahalagang event po nito dahil yan ang uh, pagkakataong magkita-kita ang mga ambasador at uh, ang Pangulo. Pero hindi po dumating ang pangalawang Pangulo dahil nauna palang kinansel ang invitation.
Ah, December pa raw nakatanggap na ng invitation pero kinancel, na, kinancel noong August o oh, nitong uh, January four dahil sinasabi raw ng Pangulo ay mukhang uh, ko, paano ko yung chief of police involved din? Sino papatay sa kanya? <laughs> Well, hindi ho biro. Talaga hong galit ang Pangulo kahapon. Hindi po lumabas sa media ito. Ngayon pa lang kasi sinasabi ko, base doon sa aking mayor na nakausap, hindi ko muna babanggitin ang pangalan dahil nga daw nagulat siya. Marami daw pong mayor na may merienda, hindi nakain yung merienda eh. Sa tatindi po na sinabi ng Pangulo at galit daw po ang Pangulo sa mga local official na involved sa drugs. Hindi daw tinukoy ang mga pangalan. Pero matindi raw ho ang bilin na itigil na ninyo. Now na, hindi bukas. Kung hindi, baka daw may mangyari. Pangalawa, ipinapatigil din po ng Pangulo ang maling paggamit ng mga intelligence fund. Alam po niyo itong mga intelligence fund ng ating mga mayor sa buong Pilipinas, daan-daang milyon yan. Milyon-milyon bawat isang mayor. Ipinapatigil din po ang paggamit ng mali. Alam kasi ni Pangulong Duterte kasi dating mayor siya. Dapat po talagang gamitin ng tama ang intelligence fund ng Office of the Mayor. So patikim lang ho yan na aking gustong iparating sa inyo. Nangyari na po kahapon at susunod po sa mga susunod na araw yung mga taga-Visayas at Mindanao. Kasi nga po, taga Luzon at Metro Manila ang kinausap na inunang kinausap ng ating Pangulo. Mga kaibigan, sa iba nating mga balita, planong pagpapa, pagbabalik, ha? Panumbalik ng martial law, balu, uh, parusang uh, or batas militar. Tinututulan daw po ng maraming Pilipino. Yan ang lumabas sa survey kasi ng S W, uh, S W S. Okay? Uh, social, uh, itong uh, selected lang o talagang hindi siya kasama. Ah, marami na raw po yung mga bisita. Naku talaga, ito na yung uh, talagang magkaiba na ang daan ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo. Naputol na talaga ang kanilang komunikasyon. Ultimo itong uh, yearly na event na ito, hindi na isinali o hindi na kasama ang pangalawang Pangulo. Pati yung Chief Justice wala rin. Anyway, yan ay uh, diskarte ng Pangulo. Eh, tingnan natin kung ano mangyayari. Politika yan. Hmm. Malacanang, nakahanda na ho sa pagdating daw ho ngayong araw na ito ni Prime Minister, Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ano ha? Ngayong araw na ito darating, overnight lang po ito. May dinner mamaya sa Malacanang at bukas po ay pupunta ng Davao. Okay? At uh, mukhang uh, tutuloy talagang makita at gustong makita ang bahay ng ating Pangulo at iba pa sa Davao. Kaya maraming event. Mula ngayon hanggang bukas, ang ating bisita ay Prime Minister ng isa ho sa mga bansang respetado, ang Japanese government. Respetado yan sa buong mundo. Ah, hindi lang ng China kasi kalaban ng China. Pero respetado, tumutulong sa atin yan sa mga development. Ang seguridad ng pulis, militar at iba pa dito at sa Davao, nakaready na raw. Walang problema. Ayos, kaligtasan ang mahalaga dyan.
Plano ho ng Pilipinas ng uh, ano, uh, panalo ng Pilipinas. Ibig sabihin, yung pagkapanalo ng Pilipinas doon sa International Court, kaugnay nga po yung kaso ng China at ng Pilipinas, hindi daw ho tatalakayin sa ASEAN Summit. By the way, mula January hanggang November po yung ASEAN Summit na ang gagawin dito po gagawin. Nagkaroon na po ng pagkakataon na may pagkita si Pangulong, Pangulong Duterte sa mga mayor dito po sa Luzon at ilang mga Tagalugar, ilang mayor sa Visayas. Mukhang hindi yata pinagsabay-sabay, napakaraming mayor sa buong Pilipinas kasi. Ang mga taga-Luzon po ang unang kinausap kahapon. Hindi ko lang ho babanggitin kung sino po ang nagbanggit sa akin na mayor, pero nakausap ko na po at uh, uh, alam nyo, closed door po yung meeting, pero hindi naman ho masama palang ilabas. Talagang malaman lang ho ng publiko kung ano talaga ang nangyari. Initial po na nabanggit sa akin ng isang mayor ng Metro Manila, talagang galit ho ang ating Pangulo sa kampanya laban sa illegal drugs. Inutusan po ang lahat ng mga mayor na kumampanya laban sa illegal drugs at tumigil ang mga sangkot o nakikinabang, protector o drug lord ng mga mayor. Madidiin po ang P I. Madidiin po ang tagubili ng Pangulo sa mga mayor. Alam nyo, ang isa ho sa sinabi ng Pangulo sa mga mayor, ipapapatay daw nila ang mga mayor pag hindi tumigil. At alam nyo, ang, ang kanyang inutusan ng mga napapatay daw, yung chief of police mismo. Well, alam nyo, ang chief of police at saka mayor, magkasabwat yan eh. Sa uh, lahat ng <laughs> ginagawa sa City Hall at munisipyo. Ha? Paano kaya kung yung uh, chief of police, sabi ko nga doon sa mayor na kausap gawin sa Pilipinas at kasama dyan ng China, hindi raw tatalakayin. Wow, tingnan natin kung ano ang mangyari dyan kasi tayo po ay nakikipagrelasyon sa Chinese government sa kasalukuyan. Kaya pagka ginalaw ito, baka magkaroon ng ibang kulay. Dagdag na contribution daw po ng S S S. Illegal ayon sa ilang mambabatas. Bah, hindi ginawa yung batas. Nung ginawa ng batas, binito ng dating Pangulo. Ngayon, walang ginawang batas, executive order lang or office of the president lang. Ngayon, sasabihin ng mga mambabatas, illegal. Ah, tige. Mayroong uh, technical at legal battle dito. Technical issue ito. Magiging usapin ho ito. Maaaring makarating pa ng Korte Suprema kung pupunta yung iba. Panukalang dagdag buwis sa mga beauty packed uh, product? Ito na yung sinasabi natin. Inulan ng reaksyon sa social media. Kasi ho, pati na ho yung mga doktora, mga tungkol nag-aalaga ng mga skin ng ating mga kababayan, eh, yung mga paggamit na kung ano mga beauty product at iba pa, at pati mga supplement daw ay uh, gusto yatang buwisan. Kaya maraming umaangal dito. Mga Bombay, <laughs> Ah, mga Indian po, ano ha? Ah, maaari daw hong arestuhin kag, uh, kahit wala hong warrant of arrest ayon sa D O J. Ito yung kampanya laban po doon sa five six. Pero hindi ho mga Indian lang ho, ha? Hindi lang ho mga Bombay ang involved sa five six ha. Alam ba nyo na maraming Pilipino ang negosyo ay five six? Punta kayo sa mga palengke, punta, punta kayo sa mga talipapa, sa mga terminal ng mga jeep, bus at kung ano-ano dyan. Nako, maniwala kayo.